Nice kayo oh.
750. Wow!
Nice kayo siya, guys. Mga native siya. Wow. Wow.
Palit na rin.
Dili ko, wala ko'y kwarta. Wow, very nice kay siya dong.
Silhig. Sama naghimo ana.
Wow.
Kuan. Ratan.
Wow. No guys, tanawa guys. Atong paypay nga kuan oh, tanawa. Na. Wow, kare siya oh, nice. Wow.
550.
Wow, very tanawa guys. Mga native kaayo.
Wala gyud sa mga imo rin butang ahos ka na gyud iyang naibgan.
Wow.
Ah. Ah, sige dong, apili ra ni dong.
Nice kay siya guys. Ambot og giunsa ni siya paggama guys, pero salot jud kay kus kagamaan ni guys kay lisod gyud kay ning gamon, tan-awa oh. Na dili jud lalim ng paggamaan ni. Oh, tan-awa oh. Wow, dagkalo oh.
Kalo.
Wow.
Pila pa ng kalo ba eh?
650.
Guys, mao ni siya native nga kalo, tan-awa. Oh, Mga kalo sa sinaunang tao bitaw, tan-awa guys oh.
TV pa na kayo.
Na. Oh, nindot kay siya. Na pumumamaypay o dapod oh.
Oh.
Sus, kanindot man. Thank you for watching.